Ayan mga kaisog. Dahil wala pa yung mga bata, paunti-unti nang pawala, oh. Umiinit na. Unti-unti nang umiinit. Ay, may mga bata doon. Ang dami pa rin nagja-jogging. Ano, may dumarating, may nawawala. Ayan, may bago yan. Pero antayin muna natin hanggang 7. Sige, no, 7:30, 7:15. Ayan. Ayan na mga kaisog. Yan, may nagja-jogging, may dumarating, may umuwi. Ayan, antayin muna natin. Ayan lang, mga kaisog. Tatlong bata. Kasi lang hindi yan ang inaantay natin. Yung mga batang Pinoy natin na mga hindi nila alam yun. Tuturo tayo. Ito lang muna tayo. Antayin natin saglit, mga 7:15. Ayan. Unti-unti nang sumisikat ng araw mga kaisog. Pasikat na. Kita nyo, unti-unti nang mawawala yung fog. May dumarating na nakamotor mga kaisog. Hindi naman tayo nag-jogging, hindi tayo nagpapayos, pero naglakad-lakad tayo dito. Tingnan lang. Kapag dumating yung mga bata, sasabayan natin. Pag dumating yung mga bata niyan, sasabayan natin mamaya-maya. Kasi ang ano, may painit na eh.
Antayin lang natin, mga kaisog. Kasi mag-iin pa naman tayo. Kasi tuturo tayo mamaya ng tanghali. 1 PM. Turo tayo ng boxing. Yung vlogger, hindi talaga tumakbo. Lakad lang ng lakad. Ganun lang siguro sa kanya, walking lang. Hindi na siguro tumatakbo yan. Eh, sumikat ng araw eh. Dumating dito, ano pa lang. Wala pang 6. Kasabayan lang kami. Tapos hanggang ngayon, sumisikat ng araw, hindi pa rin tumatakbo. Jogging at walking lang ng walking. Ganyan lang siguro, walking lang, hindi yata tumatakbo yan. Antay lang natin. Kaya mga kaisog, ano, naantay lang tayo dito. Yan, sumikat ng araw na. Kaya, yun, lumiliwanag na. Sumisikat na yung araw. Pahulay sa. Pahulay sa. Paabot ra ko sa mga bata. Ayan na. Ayan, mga kaisog. Sumikat ng araw. Nawala na yung fog dito sa baba. Ano na, pataas na. Pawala na. Pero ilan pa yung nagja-jogging, marami-rami pa. Ito yung mga bata, hindi pa dumarating. 7 na. 7. Wala pa. Ewan ko, tamad lang siguro mga yun. O, baka mamaya pa yun tumakbo. Pero okay lang. At least tumakbo sila. Nag-jogging sila. Malapit na rin laban nila eh. Okay lang yun. Kahit nagantay ako dito, at least sinabihan ko sila tumakbo, nagantay ako dito. Wala sila. Okay lang. Yeah. Yan, yan mga kaisog. Bye muna.